Mahiya na mga araw, guys, oh. Lumubog na naman siya, oh. Sabi ko, wag muna. Lulubog talaga. Traffic na naman, guys. Ang EDSA traffic. Sunset na naman, guys, oh. Yan, oh. Sunset, red set. Ang EDSA, guys, ayan na, guys, oh. Yan ang daloy ng trapiko dito sa EDSA. Sa Quezon Avenue. Quezon Avenue, Quezon City. Yan. Ang papunta sa southbound ay sa gitna, traffic sa ibabaw. Ang sa kabila, normal lang. Ang papuntang Makati, traffic din, guys. Bagal lang usad ng takbo.
<laughs>
Parang nasa TV ba?
Ah, walang usad ng takbo.
ABS-CBN to, guys.
Usad ng takbo.
O, Channel 7, 24 oras, walang iwanan. <laughs> Ayan. Hindi makita yung swimming pool dito. Sa baba. Yay, ang sunset na talaga, eh. Lubog na sila, guys. Iwanan na kami dito, madilim na.
You're beautiful, you're beautiful, it's true.
Fisher Mall, tara Fisher Mall, guys, ah.
Fisher Mall, may Fisher Mall ba dyan?
Ayan, eh. Ang kulay green.
Ay, oo.
Fisher Mall.
Yan, oh. Pag ano pa po, sa galing sa Muñoz. Saan dyan, Fisher Mall?
Ayan.
Saan dyan?
Ayan, may kulay green, ilaw.
Ay, yun, Fisher Mall.
Fisher Mall.
Ito, Muñoz eh, no?
Andyan.
May ganyan yan naman.
Wala na, malulubog na ilaw. Oh, ilaw.
Diyan lang, sa unahan lang konti.
Araw.
Diyan nakatira yung kuya ko.
Diyan sa unahan lang?
Oh, may sapa yan dyan eh. May squatter, kabila na. Kay Bernardo Street.
Simbahan na unahan dun eh.
Oo.
Tapos yun yung katabi niya, yung doon banda konti, yung barko-barko. Yung eskwelahan.
Nandun yung ano, bar ni Usang. Usang ba yun?
O dati.
Diyan.
Wala na yun.
May HFM din ha.
Wala na yun, matagal na yun eh.
Bar. Wala na.
No? Ayun.
Pero nandiyan pa rin pangalan.
Ano pa pangalan nun? Doon sa nakuha.
Ah.
Dati siyang hostess eh. Diyan yung barko-barko, yung natabi niya sa unahan konti.
Diyan.
Oo. Ano, yung ineskwelahan ng mga ano ba, yung mga marine sa ano, mga seaman.
Mataas din pala building sa Manila na. Pero maliit lang Manila. Manila.
Ang laki nito. Lawak ng Quezon City.
Quezon City ang malaki.
Oh, hanggang doon pa oh.
Doon.
Yan ang pinaka ano eh, last eh.
Ah. Uy, wala na guys. Ah, naiwanan na guys. Eh. One araw. Matindi. Matindi girlfriend.